Akala namin nga basura lang kami. Pero ngayon nararamdaman namin na may pangarap na uli kami. At pangako namin, kung ano man maitutulong namin, kahit na kaliit lang, tutulong kami.
Kanina personal na binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang WGK. Gusto kasi niyang masilip ang operasyon nito at matiyak na naseserbisyuhan ang mga nangangailangan. Suot ang kanyang apron, nag-ala service crew ang Pangulo dahil siya mismo ang nagsilbi ng tray ng pagkain. Nakapaloob sa tray na yan ang mga masusustansyang pagkain na layong gawing malusog ang mga benepisyaryo. Game na game din ang Pangulo na nakisalo sa mga benepisyaryo na kinantahan pa siya ng happy birthday para sa kanyang kaarawan noong September 13. At ang cake may disenyo na sumasalamin sa datos na bumaba ang hunger incident sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program batay sa SWS survey. Laking pasalamat naman ng ilang benepisyaryo sa Walang Gutom Kitchen dahil malaking tulong ito sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa pagkain.
Hindi katulad na nasa labas kami na kung saan saan kami kung nakikikain, naghahanap ng pagkain, saan kami natutulog.
Maraming salamat po sa pagkain na binigay po sa amin para sa ganito po sa pagkain sa pang-araw-araw.
Sabi ng DSWD, mahigpit daw na bilin ng Pangulo na tuldukan ang kagutuman sa bansa at isa ang Walang Gutom Kitchen sa hakbang ng ahensya para tugunan ito. Kaya direktiba raw ng presidente na madagdagan pa ang ganitong mga inisyatiba. Tinatayang nasa 600 katao ang naseserbisyuhan ng Walang Gutom Kitchen na bukas para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Sa datos ng DSWD hanggang nitong September 17, aabot na sa mahigit 108,000 ang naserbisyuhan ng WGK, kung saan umabot na sa mahigit 152,000 ang pagkain na ipamahagi. Bukod sa masusustansyang pagkain, hatid din ng WGK ang mga iba pang serbisyo gaya ng Tarabasa Tutoring Program na layuning maisama ang pagkatuto ng mga bata mula sa mga pamilyang benepisyaryo.
His name before your throne. Your strength will stand, your truth be shown. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed. When trials surround him, make him stand tall. Your spirit within him, greater than all. Anchor his purpose in mercy and truth. A leader anointed, devoted to you. We lift his name before your throne. Your strength will stand, your truth be shown. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed.
Salamat ako, dalawang presidente na ng Pilipinas ang na-meet ko. Then, tsaka, pagkwentuhan din namin, ma'am, yung comparison ng edukasyon sa atin dito sa Pilipinas. Pinipilit nilang ano, tulungan pa uli yung mga nangangailangan, lalo-lalo na yung nasa baba po, dahil sa katulad namin mahirap, ma'am, uno, priority sa amin, tsaka mahal niya kami mga Pilipino. Sino ba naman kami para ano ang puntahan dito, ma'am, na ano. At saka talagang ang binibigay niya sa amin dito, lalo na yung programa nila na Miracle Programs na tayo yung pag-abot po. Kasi po, puro mahihirap yung tinutulungan dun eh. Talagang yung tinutulungan.
Mahalaga talaga, ma'am, marami natutulungan dito sa inyo. Usa na isa na ako nga natulungan at na nagpasalamat ako nga natutunan ko tong Walang Gutom, ng Gutom Kitchen. Dahil minsan magutom ako, mapunta ako dito, nakakain ako. Tapos sa tulungan nila ako, nahanap nila yung kamag-anak ko, pagadian ko. Ano, pasalamat na ako, nga pauwi na ako. Hindi ako nagugutom dito dahil marami pagkain.
Akala namin nga basura lang kami. Pero ngayon nararamdaman namin na may pangarap na uli kami. At pangako namin, kung ano man maitutulong namin, kahit na kaliit lang, tutulong kami. At higit sa lahat, ma'am, yung bumubuo ng DSWD ngayon, ma'am, maraming maraming salamat dahil wala na yung takot ng mga taong lansangan sa kanila.
Not to pride, but at your feet, serving with humility. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed.